Eh, wag ganyan, te. Bagal mo eh. Hi guys, ayun, magandang buhay po sa atin lahat. Guys, ano ko lang to, share ko lang to. Ako po kasi ay isang rider, motorcycle ang ginagamit ko sa lahat. Yung may pupuntahan, papasok sa work, etc. So, bilang isang riders, lagi ko itong ano, kumbaga karanasan sa mga e-bike na nandyan sa highway. Ngayon ay sabi ko sila ay mababagal. Isa pa, yun bang katulad natin na binigyan tayo ng lisensya from LTO. So meron tayong binibigay ni LTO yung pwede natin gawin sa kalsada. Kasi ang kalsada kasi sinasabi nga na andyan lahat ng mga gumagamit sa kalsada kasi public road siya. So tama naman yung iba na kahit naglalakad may karapatan ako. Pero si naglalakad, saan ba pupunta? Di ba sa tabi? Kasi naglalakad ang bagal niya. So hindi siya po pwede sumabay sa mga sasakyan. Ngayon, bisikleta. Di ba sa EDSA, may sariling daan ng bisikleta. <clears throat> Kasi mabagal sila. E-bike. Wala sa EDSA yan. Andito lang yan sa mga highway-highway, mga national road. Pero guys, ano, yung ito na obserbahan ko nung nakaraang araw lang. Nasa gitna siya. Ayaw niyang tumabi. So, katulad nating mga nagmumotor o ano man yan, four wheels, mabilis tayo eh. So si e-bike, nakasunod yung halimbawa motor, maalangan kasi nasa gitna. Ang overtake kasi hindi dito. Hindi dito. Dito. Ito yung tamang overtake. As per sa LTO na itinuturo sa may mga lisensya. Andito yung overtake, hindi dito. Delikado dito eh. So dapat si e-bike, wag na magumitna. Dapat sa gilid lang kasi madidisgrasya siya or madidisgrasya yung sumusunod sa kanya kasi naaalangan. 'Di ba? So dapat, 'di ba, ilagay niyo yung Ewan ko, ako nilalagay ko yung sarili sa tama eh. Ewan ko kayo. So dapat yung mga nagbibenta ng e-bike, katulad namin, hindi kami binibigyan ng motorsiklo ng mga nagbibenta sa katulad ng mga dealer, motorsiklo dealer, hanggat wala kami lisensya. Ibig sabihin kapag may lisensya kami, ay may training kami, may exam kami, may road test kami sa LTO. So dapat kung kayo ay nagbebenta ng e-bike, yung mga dealer dyan, bago nyo dapat bigyan ng e-bike yung mga owners e-bike, bigyan nyo rin ng ano dapat para, di ba, <laughs> makabenta lang kayo eh ayos na. Hindi dapat ganun. Kasi sumasabay sila sa public road. Dapat alam nila yung saan sila. Di ba? Katulad ng may isa pa na hindi man lang natingin sa side mirror. Talagang pag gusto niyang gumanon, gaganon siya. Pag naisip niya at na, di ba? Mali yun. Dapat tingin side mirror. Kaya nga may side mirror, yun yung purpose eh. Side mirror, di ba? Ganon. Kung overtake ka, tingin ka. I-clear mo kung malinis. Ngayon kayo hindi, huwag. Kaya panoorin nyo. Nakuha na ko ito ng video. Eh, wag ganyan, te. Bagal mo eh. Gilid ka lang. Go. Ayan guys, si ate ayaw talaga tumabi, nasa gitna. So, overtake na lang tayo ng malinis para hindi tayo makadisgrasya o madisgrasya, pati siya safe. So, panoorin nyo yung pangalawang video. Ito siya. Yan ito guys, medyo malinaw to. Dire-diretso talaga siya. Kaya ano, ayun. Panoorin niyo mabuti. Ayun oh.
Ayun, buti na lang guys at medyo marunong tayong gumawa ng paraan sa preno. So full stop po ang ginawa ko dyan. Bali hinto talaga kasi dire-diretso siya. Dalawa lang yan, madisgrasya siya, madisgrasya ako. So safe naman ako. Yun, dito lang kasi rin ang parking, papasukan ko kaya medyo nasa gitna talaga ako. Maraming salamat sa nanonood. <laughs> Peace out.